Hello mga kababayan. So guys, nagwakas na talaga ang tahanang pinakamasaya. Kasi nung March 2, Sabado, nagpaalam na sila sa kanilang mga televiewers. Tapos ayun, nagkaiyakan nga at saka talagang ano, yun na ang pinaka last live show nila. Tapos nung ano, March 4, 5, 6, 7, puro replay na lang ang pinalabas sa gma7, Thursday yon. So bali ngayon, Sabado, sa Monday wala na talaga kasi ang pinalit na ng gma7 dun sa kanilang time slot ay yung mga pelikulang Pilipino. So masasabi ko guys, nakakapanghinayang kasi nalaman ko na ang kinikita pala dati ng Tape Incorporated ha, nung ang kasama pa nila ay ang Tito Vic and Joey, ay numeneto na sila ng 100 million. 100 million guys! Kitang maliwanag na ng tape nung ang kasama pa nila ay ang TVJ. So di ba, parang sa isang linggo, meron na silang 25 million na kita, di ba? Sus ko, napakalaking pera yun na sa isang linggo, netong-neto na ng tape ng Jalosjos family, nabayaran na nila yung airtime nila sa gma7, nabayaran nila yung mga host nila, tapos yung mga staff, tapos lahat-lahat na ng tungkol sa mga ano, empleyado at saka lahat na ng mga expenditures, no, para mabuo yung show. Ano na, labas na yon, basta kanila ng maliwanag sa isang buwan ang 100 million. So, 25 million a week ha. So, nakakapanghinayang kasi hindi nakita ng tape kung gaano kalaki, no, na kumbaga man, yung inaakyat palang kadatungan. At saka sila pala, masasabi mong blessed na blessed nung ang kasama pa nila ay ang TVJ. Nabuo pa ang samahan ng Tito Vic and Joey at saka nitong tape, di ba? Pero ngayon nga daw guys, ay hindi na kumikita ang ano, tape magsimula nang nahiwalay sa kanila ang TVJ. So dito guys, wala akong masasabi kundi nakakapanghinayang, no? At hindi nakita ng tape yung kahalaga ng TVJ. Kasi nga daw guys, kaya nangyari to kasi ganito. Kaya sila na out, di ba? Hindi sila nakakabayad ng airtime sa gma7 kasi black timer sila. Tapos dati pala, nung TVJ pa ang mga host nila, ang bayad pala sa kanila per 30 seconds na ads ay 150,000 to 200,000 ha.
Tapos nung nawala na, ito na ang mga host, nung bago na sa Tahanang Pinakamasaya, binaba na nila yung rate nila sa 40,000 per 30 seconds. Nung binaba na nila ng 40,000 per 30 seconds, no, hindi pa rin nag-pick up, kumbaga man hindi pa rin sumapat para ma-meet yung mga ano nila, financial ano nila, obligations, di ba? Kasi kaya ko masasabing hindi na-meet yung financial obligations kasi hindi nga daw nakakabayad ng airtime sa gma7 ng tape magsimula nang umalis ang tvj. So, ibig sabihin ko, ang laki ng binaba, di ba? Kunin na lang natin doon sa pinaka-lowest. Huwag na yung 200,000 per ano ha. Doon sa 150,000 per 30 seconds, ginawang 40,000, di ba? Para man lang yung mga advertisers, ano pa rin sa kanila mag-advertise. So, na-minus yung 110,000, di ba? Kada isang advertisement. Pero hindi pa rin nila na-pick up, hindi pa rin sila kumita. Ha? Dito ha, maski kumita na lang. Actually, ano nga grabe eh. Kasi alam nyo guys bakit? Hindi lang sa hindi kumita. Dati doon sa 100 million na take home nila per month, no? Bayad ang gma7 sa airtime. Napakaliwanag na 25 million per week kanila. 100 million nga eh, di ba, per month. Dito, maski yung obligation nila, kaya sila sinibak ng gma7, yung obligasyon na lang nila sa gma7 na magbayad ng airtime, hindi daw nila nagawa magsimula daw nung umalis ang tvj. So dito masasabi ko, sayang kasi ang talagang pinaka root cause nito, alam nyo kung ano guys, ang tape talagang binalak na na unti-unti nang alisin ang tvj. Kasi gusto na nga nila na mapalitan to ng mga bagong dugo, mga kabataan. Tapos ang gusto nila siguro, parang bibigyan nila ng konting sahod, parang basta on the side lang ang tvj, tapos may konting sahod lang monthly. At sila naman lilikha na ng mga bagong dugo, parang mga host ng show nila, ng tape, di ba? Unti-unti na nilang alisin ng tvj. So nakuha naman talaga nila yon. Yun nga lang sa kaparaanan na hindi nila inaasahan na ang tvj lilipat sa ibang istasyon, dala pa yung pangalan na Eat Bulaga, na eventually pala yung Eat Bulaga ay malalaman natin na hindi pala pag-aari ng tape. Ito pala ay talagang pag-aari ng tvj. So dito masasabi ko guys, no, hindi nakita ng tape Na ang ano pala, ang Eat Bulaga at ang TVJ ay iisa. Tapos hindi nila akalain guys na lilipat ang ano TVJ nga do sa ibang show, di ba? Tapos magtatayo ng panibagong show na magiging kakumpetensya nitong gusto nila na may mga bago silang mga host. So guys, ang masasabi ko lang, no, sana bago man lang nag-take over kasi ang ano, mga jalosjos ano, children talaga dun sa tape, di ba? Nagsimula sila mag-take over, tapos yung chinek na nila yung mga finances kasi syempre meron nga do mga nawawalang pera. Okay naman sana yun. Pero sana inunti-unti nila, tapos ang pinasok lang nila eh yung halimbawa tungkol do sa ano, treasury, tungkol sa kaperahan. Kumbaga yun muna pinanghawakan nila. Hindi yung ang ginawa kasi nila, biglaan yung mga changes na gusto nilang mangyari. Na sila masunod, tapos yung ang gusto, parang naging threat kasi sa kanila ang TVJ. Imbis na tingnan nila nakapartner, tinignan nila kasing threat sa kanila ang TVJ. Na parang yung mga kagustuhan nilang mangyari sa show, eh hanggat nandiyan ang TVJ, mas mananaig ang ano, boses ng TVJ. So, kumbaga man, ginusto ng tape na sila na talaga maghari dun sa ano show na ano, Eat Bulaga. Kaya nga nilang gustong walisin ng TVJ. Hindi nga lang nila alam na ayun na nga, lilipat sa ibang ano network, sa TV5 ang ano TVJ, dala ang pangalang Eat Bulaga na magiging kakumpetensya pa mismo ng tape. At nalaman din ng tape, too late na, na yung kanilang binabalak na magtayo ng ano, Eat Bulaga pa rin na minus the TVJs, no? Yung walang Tito Vic and Joey, ay hindi pala uubra. Kasi wala palang match ang iba sa TVJ, lalo na kung ang pangalan pa naman ng show ay Eat Bulaga na pag-aari talaga ng TVJ. So guys, nakakapanghinayang lang talaga, no, yung 100 million a month na wala pa ng tuluyan, di ba? Sa tape na biruin mo for the longest time, mga 30 years, nasa GMA7 ng tape, namamayagpag. Tapos sa isang iglap na hindi inaasahan natin na mawawala ang tape sa GMA7 network. So ayun lang guys ha, ang masasabi ko lang, bad move yung binalak talaga ng tape na alisin ang TVJ sa Eat Bulaga. Ang nawala kasi TVJ, pati yung pangalang Eat Bulaga, at nawala rin sila sa GMA7. O ayun guys ha, dito na lang ako and blessings, blessings everyone. Bye!